Pagbasa mula sa aklat ng awit ni Solomon Ang tinig ng aking mahal ay akin nang naririnig Mga gulod, tinatahak upang ako'y makaniig Itong aking mangingibig ay katulad niyong usa Mabilis kung kumilos, ang katawan ay masigla Sa tabi ng aming pader, naroroon lagi siya sumisilip sa bintana para ako ay makita. Ang mahal ko ay nangusap at ganito ang tinuran. Sa akin ay sumama ka. Halika na aking mahal. Lumipas na ang taglamig sa buong lupain at ang tagulan ay natapos na rin. Bulaklak sa kaparangan, tingnat na na. Ito na nga ang panahon upang tayo ay magsaya. Sa bukid, ang mga iboy humuhuni kumakanta. Yaong mga bungang igos ay hinog ng para-para at ang mga punong ubas sa bulaklak ay hitik na. Tayo na nga aking mahal, sa akin ay sumama ka. Ika'y parang kalapati, nagkukubli sa batuhan. Halika at ang ganda mo ay nais nice kong mapagmasdan. At nang aking ding marinig, ang tinig mong ginintuan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Sofonias Umawit ka ng malakas, lungsod ng Sion, sumigaw ka, Israel. Magalak ka ng lubusan, lungsod ng Jerusalem. Ang mga nagpaparusa sa iyo ay nalis na ng Panginoon at itinapon niya ang inyong mga kaaway. Nasa kalagitnaan mo ang hari ng Israel, ang Panginoon. Wala ng kasawi ang dapat pang katakutan. Sa araw na yaon ay sasabihin sa Jerusalem, Huwag kang matakot, Siyon. huwag manghina ang iyong loob. Nasa piling mo ang Panginoong iyong Diyos, parang bayaning nagtagumpay. Makikigalak siya sa iyong katuwaan, babaguhin ka ng kanyang pag-ibig at siya'y masayang aawit sa laki ng kagalakan gaya ng nagdiriwang sa pista. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Panginoo'y papurihan ng tapat niyang sambayanan Ang Panginoong Diyos ay pasalamatan Tugtugin ang alpat awit ay saliwan Isang bagong awit, awiting malakas Kasaliwang tutog ng alpang marilag Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ngunit ang mga panukala ng Diyos ay mamamalagit walang pagkatapos. Mapalad ang bansang Panginooy Diyos, mapalad ang bayang kanyang ibinukod. Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ang ating pag-asay na sa Panginoon, siya ang sanggalang natin at katulong. Dahilan sa kanya kami natutuwa. Sa kanyang ngalan ay nagtitiwala. Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Aleluya, aleluya. Emmanuel na hari namin, halina't kami sa gipin at utos mo'y tutuparin. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Judea. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak niyang sinabi, Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong dinadalang anak. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.